Hindi titigil yun, hindi yan napapaputi. Ay, ano, napapakintab lalo.
Oo.
Muna lang pag, ano ba? Manalamin. Pag yun nagbilis, utak na lang lalo na leather. Kulang na, pwede ka manalamin eh.
Grabe, ang tagal mo na maglinis dyan, boy.
Pasensya ka, Kosi nagturo sa akin maglinis eh. Yun nga sila, leather eh. Ilang oras bago din matapos eh. Yung leather ko nga dati, kulang na, kapitan lang talaga eh. Pag yung sinabi, Vic, sobrang kintab, pwede ka na manalamin eh. Elementary ako. Kapitan ng talaba eh. Si Mama,
Ay, kaupay sa siki. Baligya iton doon. Pag na-dead sa sayo, sayo naman. Huram-huram la kam.
Ay, palitan. Pagpatay, dead, palit. Ano kasi ka, si Tanggol?
Uy, Jubilin. Sige daw.
Naman.
Huram-huram la kam.
Naman. Ay, sige na.
Nag-aaway ka pa si Tondon, mahulog ang cellphone, ha?
Ay, si ate!
Si ate! Diyan, ano, Jubilee, pahiramin mo si John Ray naman. Salitan.
Ay!
O, dead na, palitan pag dead. Bawal na ulit-ulit, di kasi Tanggol. O, pag dead siya.
<coughs> May dagdagan mo ah. Alam ko meron pa akong tinago dyan eh. Sabi ba kama?
Oh, padaan ako.
Hindi siya sabi ba kama? Alam ko may...
Padaan ako.
Say, naku, nalaglag na tuloy. Oo, oh, dada.
Ba't kasi dyan nag-aano? Oh, ano? Ay, dadagdag ko dito.
Sigarilyo. Doon sa itaas, meron dyan. Meron pa ako nilagay nga dyan. Taas mo yung kama. Sa ilalim, pinakailalim yan. Yung sa karton. Hindi yan dyan. Sa dyan, banda side na yan. Sa may karton.
Wala na.
Meron.
Wala ka dito na.
Wala na.
Meron.
Wala na nga eh.
Wala ka nang wala eh. Pwede mo naman ginagamit mata mo. Ano naman?
Wala.
Meron.
Eh pag wala, tuktukan kita.
Oh. Hindi mo kasi ginagamit mata mo. Sabi ko, bulat-latin mo eh.
Dua. Magkabuyo ko nga ni ka, bahala ka.
Okay lang yan. Nagkaroon si Jubilin. Para bata pa lang. Nagkabeke na siya. Na dahil sa pagganyan-ganyan. Ang hirap kayo magkabeke.
No.
Para kasi SpongeBob ang pakiramdam mo.
Dua.
Be. Para kasi SpongeBob. Di ba nagkabeke ako? Ano? Di ba pumasok ko matino, maayos pa. Puta, pagkain ko, lumobo dito. Yung dito ko. Pinauwi ko kinabuka, ano, kaagad. Di ba yung uwi ka na muna. Ay, may klase pa ako eh. Hindi, pahinga mo yan. Bukas ka na pumasok, mas okay ka na. Puta, sabi ko, kailan ko pa. Kung kailan ko...
Mato, sabot ah.
Be, sabi ko, kung kailan ko pumasok ko maayos. Puta, dito pa nagkakata. Kapatid yung teacher, yung advisor ko eh. Lagi naman absent eh. Hindi na bago sa amin. Isang buwan kasi, pasa ko, ano eh. Di ba dapat, ano, be? Makikita mo, pinasok ko lang sa isang buwan. 15, 3, mga ganun lang, be.
I-open ko kasi ito dito eh. Gano'n. Sira na.
Yan.
Tara, huli na natin si John Ray. Para maaga na magbinata. Ay, ano, magbinakla. No, John Ray? John Ray, huli ka na namin. Para maaga na magbinakla. Ay, magbinata. Be. Be. Salita kayong dalawa.
Uy, wag mo ipakita dyan.
Ano?
Patayin mo na.
Oo, pakita.
Ito, bawal na yan sa YouTube, di ba?
Ano man?
Pag deads, di ba? Nade-deads pa yan, John Ray, hindi. O wala kamatayan yan, be.
Alin?
Kaya nilalaro nila.
Walang kamatayan.
Kaya pala, hindi magkapapalitan eh.
Eh, pagkatapos ng isa.
O, salita, pagkatapos sa ano, kada stage, palitan, ha. Jubilin, kada stage, palitan kayo dalawa ni John Ray, ha.
Ni John Ray, ha.
Ni John Ray, ha.
Ni John Ray, ha. Ta! Dito ila ini nga ang balay. Mauli si John Ray.
Maisigan na naman. Isga!
Uy, Jubilee, pag mauli na. Ano na oras?
Ano oras na ba?
Alas 12 na naman. Ano oras na? Siguro la, sumubong. Ano oras na? 11:59.
Violet. Sana violet.
Sino mataas? Sino pa?
Waray! Pwede ta, Jubilin. Sa ito nga baga.
Jobil!
Ihatag na kay lobat na. Very good ka talaga.
Hatag mo kay baby.